Di, una ka.
Dito?
Oo.
Wala, wala, wala.
Walang tao dito, dito na lang tayo.
Okay, buksan mo aircon, buksan mo aircon.
Buksan na.
Tingin, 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 tingin.
Ayun oh. Higa ka muna dyan oh. Ay, medyo madumi ah. Sorry ah.
Hmm, sorry. Ay.
Madumi kasi higa ka muna dyan oh.
Gi, gi, higa dyan, higa.
Hintayin ko na lang si Kuya Inzai dito.
Hindi, kaya nga. Kasama ka namin. Ayan. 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 Lalamig ka na.
Oo, nilaksan mo yung aircon eh.
Bembang to.
Bak, bak, bak. Gago si SJ ito ah.
Ay, wala kaya ulamin natin.
Ah, sigurado. Hinahanap dun, hinahanap si Giancarlo nito. Ha? Giancarlo!
Ano?
Si SJ nasa labas!
Kain muna ta.
Hinahanap ka yata!
Ha?
Hinahanap ka!
Ang inis talaga, no? <laughs> Nag-effort pa talaga na pumunta dito. Tar- Type talaga ako niyan, eh, oh.
Oo nga. Pogi ka kasi.
Oh. Lalo na tayo pa may-ari ng bahay na to.
Pogi ka kaso. Oo nga, pogi ka nga.
Diba?
Kaso magagal ang ilong mo.
Okay ba yung forma ko?
Ha?
Okay.
Oo, gago, pogi mo. Pogi mo. Pa, pa, pa.
BBSJ!
Oh, uy.
Nagkabala ka pa. Ba- ba't binibisita mo ko?
Ha?
Huh?
Binibisa tumaas eh.
Oo nga.
Hindi kita binibisita
Ito.
Oh!
si Kuya Inzai nandyan.
Oh, Quincy.
Si Kensai.
Asa ba si Quincy?
Ay, sa kwarto natin.
Nandyan ba si Kuya Inzai?
Ha?
Nandun sa taas eh.
Ah.
Sa taas.
Mm, sa kwarto namin.
Oh, ayun, an andun nga, sa taas, tara, tara.
Tara, pasok ka muna.
Andun nga sa taas, andun nga sa taas sila.
Kumain ka na ba?
Tara.
Tara, pasok ka.
Okay lang ba?
Oh,
Papasok?
Oo.
oo, pwede yan.
Kami, kami na may-ari ngayon ng bahay na to eh.
Oo, tara, tara, tara.
Kumain ka na ba? Madami kaming stock dito.
Oh, dami nga dito. Ayun, may mga, may mga,
O gusto mo tayo muna mag... mag wala, tara!
ano?
Taas ka, taas!
Ano? Ano? Ang gago.
Hindi, kakain.
Hindi kakatapos ko lang kumain.
Ayun.
Kumain na din ako.
Ako, ako nga gutom pa ako eh.
Tara, diyan ka, gusto ko diyan ka rin. Ah, ano?
Ka kain na kain na nga eh.
Pwede kumain ka. Kumain.
Kain na, kain na.
Nasaan na?
Ha? Pasok! Tara dito, dito tayo. Di, una ka.
Dito?
Oo.
Wala, wala naman na.
Yeah, yeah.
Ha? Ba baka nasa baby mo yun.
Ah, wala. Ito mga dyan, ito mga dyan. Tara mo dyan.
Wala eh.
Wala, wala, wala.
Walang tao dito, dito na lang tayo.
Okay, buksan mo aircon, buksan mo aircon.
Buksan na.
Tingin, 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 tingin.
Ayun oh. Higa ka muna dyan oh. Ay, medyo madumi ah. Sorry ah.
Hmm, sorry. Ay.
Madumi kasi higa ka muna dyan oh.
Gi, gi, higa dyan, higa.
Hintayin ko na lang si Kuya Inzai dito.
Hindi, kaya nga. Kasama ka namin. Ayan. Okay na, malamig na ba? Ayan. Lalamig ka? Ah, ito. Yan, todo. Ayan. Ayan. Lalamig ka na?
Oo, nilaksan mo yung aircon eh.
Bembang to.
Bak, bak, bak.
Bembang to. Tara, pahinga muna tayo dito. Dito ko. Uy.
Uy.
Uy. Dito tayo.
Hindi, okay na ako dito.
Tara, higa tayo dito.
Hindi, okay na ako dito.
Kadil ka. Ha?
Eh?
Uy, anong ginagawa niyo dyan?
Mm.
Kuya Inzai!
Uy, anong ginagawa niyo?
Eh, ito Kuya Inzai, oh,
John Carlo.
Ano bang ginawa sa inyo ito?
sabi, pinaupo ako dito tapos sabi magkakaano daw kami.
Lo! Sinungaling nga! Pinipilit nga ako niyan eh!
Sinungaling, bibil ka John Carlo eh, no? Oo, oo nga.
Pinapahiga pa ako dito!
Oo oo nga, todo pa talaga.
Nilakasan pa yung aircon! Kala mo lalamigin ako sa'yo. Ay! Ew!
Ito kasi Kuya Inzai, oh, sabi cuddle daw kami.
Mm, mm, mm.
Uy!
Uy!
Adil, uy!
Ay! Ako nga pinipilit mo, bebembangin kita!
Oo nga, ito. Pina...
Sabi mo, ayoko! Ay!
Pinapahiga to! Oh, oh.
Tsaka cellphone ko yan, anong ginagawa niyo rito?
Oh.
Ito mga mga manyakis eh.
Lakas ka na nga ito. Huwag ka mamilit.
Uy, lumabas na kayo dito. Tatawa pa, tawa pa kayo dyan.
Gago, chat ko sa GC yun. Tangina niyo ah.
Sumbong. Hoy, sumbong ko kayo kay Sob. Ang bastos na ito.
Hindi, hindi mo na sa CCTV tapos isend mo kay Sob.
Oo.
Di, dito sa sala. Ewan dyan papasok.
Oo, takbo na talaga yung... Uy, pero teka lang, ano bang ginagawa mo dito? Di ba nasa Batangas ka?
Eh, hindi kasi, di ba alam mo yung nangyari kay, kay Ate Colleen? Siyempre, nag-aalala ako kay Ate Colleen, kaya ako pumunta agad dito. Kaya bumalik ako dito kasi nga, gusto ko siyang bisitahin at kamustahin. Siyempre, ang dami niyang natulong sa akin. And ano, yun, gusto ko siyang kamustahin.
Sigurado ka bang si Colin lang yung pupuntahan mo rito? Eh di babalik ka rin agad.
Oo, bibisitahin ko lang si Ate Colleen.
Siguraduhin mo. Eh, ba't dito ka pumunta hindi pa dumiretso kay Colin?
Eh kasi nung pagpunta ko dun, walang tao eh. Baka nandun pa sila sa, baka nandun pa sila sa Piñas.
Eh, eh, ewan ko.
Walang tao eh. Dun sa greenhouse, dun dapat ako didiretso. Kaso, kaso nga walang tao. Walang sumasagot dun sa bahay.
Eh, sige, eh, saan ka ngayon pupunta ka walang tao?
Baka, ano, okay lang ba dito muna ako sa'yo, Kuya Inzai?
Eh, sige, papaalam ko muna kay Sob. Kasi hindi rin ako sigurado, hindi naman to natin tong bahay. Pero wala dito sila Sob, eh, tatawag ko na lang. Doon ka sa kwarto matulog, sa sala na lang ako.
Oh, sige.
Tsaka huwag kang... Alam mo naman mga pasaway nun, mamaya anong gawin sa'yo nun.
Eh,
Yakis yun.
Di ba, Boss Troy?
hindi ko nga, hindi ko nga alam eh.
Yakis yun.
Sabi niya mag, ano daw, gutom daw siya, tas magkainan daw.
Hindi, I mean, bakit ka ba pu- napunta dito?
Eh, sabi ni, nung nakapula, ano daw, sabi ni Carlo nakapula.
Yung kwarto namin.
Dito daw, nandito ka daw.
Putay na, mga pasaway talaga yun. Ganun talaga yun. O sige na, magbihis ka na doon. Salamat, Boss Troy, ah.
Nagulat nga ako. Kaya pa ang ingay eh.
Buti, tara, tara.